Oh, yun, by length. Ito, by structure, na parang naging pahulugan ng gobyerno. O, taon-taon. And yet, despite of all the resources utilized, Hindi tumatakbo yung, and the entire Sunog Gapo suffered because of the non-performance of the supposed to be addressing the
Useless. Magkano na ang total na tinapon na pera dito? Total, from 2017 to now.
Yung po, boss, na ano, Ito po yung project paper.
Kano?
Yung po, boss, na 2017 and 2018 projects, ang total po niya is 774.
And then?
Tapos yung ngayon po na bago, Ito po yung 90, 94, 94.
Bago ngayon. 94.
Bali po, boss, ang
So close to 900 million na ang sinink in ng gobyerno. So halos isang bilyon na nga yung sinink in ng gobyerno. Pero yung pumping station never gumana. Tama ba?
Actually, boss, gumana siya ng for a while, pero nasisira ka.
Anong sinasabi mong for ilang buwan?
Explain mo nga, Fernando, yung sinabi mo sa akin kanina. Explain mo.
Actually, naka three attempts po tayo mag-turnover na. So, Yes po, sir.
Sa MMDA.
Which means na confident po si contractor na ito gumagana, turnover natin, sir.
Pero hindi tinatanggap ni MMDA.
Yes po, sir.
Bakit?
Yung una po, sir, may findings po sila, mga requirements, additional. So, kinomply po namin yun, sir, that time. Then, pina-turnover namin.
Kwento mo yung bakit hindi siya tumatakbo. The physical structure and the machinery, when they were put together, Hindi compatible.
Hindi compatible.
Kailangan malaman nila yun.
Tama ba yan?
Yung una po kasi, sir, naging findings namin, sir, may bumara po kasi dito lang sa impeller ng pump.
Okay.
So, ang ginawa po ng team namin is, tinanggal namin yung impeller, we need to repair po ulit yung pump natin. And then, mag-request po ulit kami ng turnover kay MMDA. The second time, meron po ulit silang requirements how ba regulate yung speed ng pump, and then mga additional features po sa pump. And then, nung
Kailan ito? Kailan?
2022 po, sir. September 2022.
Hindi, 22 na yun eh. 2017, pinondohan.
Yes.
2018, natapos.
Hindi po. 2020 po yun.
2020 natapos. Tapos,
Initial turnover po natin is 2021.
Okay, and then?
Nagkaroon po kasi tayo ng pandemic.
Oo nga, oo. Ayaw tanggapin kasi ayaw gumana.
Yes po, sir. Gumana siya pero nagtitrip po yung ano niya. Nakita namin, nagkulong po sa impeller na
Kailan binayaran to? Kailan fully paid to? Yung 774, kailan nabayaran?
Yan, nandiyan sa report natin. Nandiyan? Hindi, yung kanyang nahingi natin sa
February 2020 po yung ano niya.
Kaya ka nabayaran?
Kasi ano,
Basic yung tanong ko na yan. Ikaw, hindi mo alam kasi bago ka. Ikaw, matagal ka na dito.
Ako.
So, kaya ka nabayaran mo? Nabuo.
Nung na-complete po, sir.
Sino ang RD nun?
Si Director Magalona po. Ay, hindi, sir. Director Carlos po.
Sino nag-authorize ng payment dito? Yung RD, ano siya yun? So, nagbayad kayo ng buo, pero hindi pala usable yung proyekto. Bottom line. Tama ba yan? Tama ba yan? Tama.
Ganun po.
O, di ba? Huwag na tayo maglokohan, di ba? So, nagbayad kayo ng 2020, pero yung proyekto, hindi gumagana. Pero nagbayad kayo. So, walang pagkakaiba to dun sa mga ibang proyektong nakita namin na either ghost o substandard. Ganun din yun eh. Di ba? Kasi hindi tayo dapat nagbabayad kung hindi gumagana.
Sir, actually, gumana naman po siya. Kaya,
Hindi, sabi mo lang kanina, hindi gumana eh.
kaya nga po, sir, nag-attempt po tayo turnover kasi gumagana naman po.
Hindi nga tinanggap eh. So, ibig sabihin, hindi gumana. Si Yorme ang mayor no, siya makakasagot sa akin, boss, gumana na ba ito ever?
Yeah.
Oh.
Kaya nga nung sinisiyasat namin eh,
Siya mayor nun, eh. Pandemic yun, di ba? Sabi niya.
eh, bakit hindi pa natin turn over sa MMDA? And simple lang naman ang sasagot ng MMDA. We cannot take such project if it is not working.
Not working.
Because as far as MMDA is concerned, with regard to the previous development ng mga pumping station na natangan-tangan nila, 24 of them are run. And these are the new one and hindi gumagana. In fact, ang malalim na istorya, and correct me if I'm wrong, basta hindi mag-fit yung structure at saka yung makina na ginagamit ninyo. Is that true or not? Because the machine keeps on being repaired.
Prepare. If
Bakit hindi nyo, pwede bang explain nyo sa akin yung circumstance?
So has this pumping station...
Explain nyo para at least maintindihan din.
I may po.
Sige, explain mo.
Oh, sure, no.
No problem.
So, yung kasi boss, dito i-design, somewhere 2016 pa po yung design. Yung pong bed nitong, ano,
Yan. Yan. Maganda to.
yung bed nitong ano natin, Sunog Apog River is mababa pa kaysa dito sa gate.
Sunog Apog River.
Okay.
So kapag, ang problema po kasi ngayon, nung natapos siya, mas mataas na po yung bed. Nandito na siya.
Kaysa doon sa existing structure.
Structural.
The problem po kasi is yung ginawa po natin was is pump gate. So ibig sabihin, yung pump naka-attach sa gate. Pag inangat po yung gate, papasok po yung tubig dito, kasama po yung silt.
Tama.
So pagka napuno po ng silt ito, yung nahihigop po dito ng pump is
Silt na lang. Hindi na niya nahihigop. Basically, nababara na siya kasi silt ang hinihigop niya. Hindi na siya nakakahigop ng tubig. At hindi na siya gumagana.
Ganun po yung
At nababara na siya.
Kaya mabubulunan na mabubulunan ng solid material.
So, ulitin ko nga, useless itong structure na to. Pero binayaran ng DPWH ng buo to the tune of 774 million in 2020. Tama ba ako?
Sino yung contractor?
Sino contractor?
MSBT. MSBT.